Nakakakaba pala mag-perform sa Araneta mag-isa. Kasi po sanay po talaga ako mag-perform with my group, with S B nineteen, with my brothers. But tonight, this is a very special night for me because nabigyan po ako ng opportunity na makapag-perform sa harap ninyo. And of course, with Sir David pa. So, super kinakabahan ako. But, yes! Maraming salamat din po sa mga A'TIN na nandito ngayong gabi. A'TIN, mag-ingay! Yeah, maraming maraming salamat po sa A'TIN na nakasuporta sa akin tonight. Kahit mag-isa lang po ako, nararamdaman ko po yung suporta nyo. And of course, maraming salamat Araneta for, of course, inviting me tonight. And marami din po akong gustong sabihin dahil gusto ko rin po kayong imbitahan dahil ang aming company po, ang one C Entertainment, ay magkakaroon na po ng audition for girl groups. So sa mga, mga kabataan po na interesado or gusto pong ma- ma-enhance yung skill nila when it comes to singing, singing and dancing, pwede po kayong mag-audition po sa company namin and to be the next icon. <laughs> So this coming June twenty-two to thirty po, makita nyo na rin po ako sa Milestone Concert with Kuya Erik Santos po sa U S and Canada Tour. Magkikita po tayo dyan. And on July first naman po, meron po akong Wish Bus sa Los Angeles po. Magkita-kita po tayo sa mga nasa L A dyan anytime soon. And July twenty-seven to July twenty-eight naman po, kasama ko naman po si Julian for our concert together po. So sana po supportahan nyo rin po ako. And higit po sa lahat, sa August po, I will be releasing my first E P. Yes, I will be releasing my first E P and kasama po nun, I have nationwide tour po, kasabay po ng pag-promote ng E P. Kaya maraming salamat po. Sana po makasama ko po kayo sa journey, sa journey na to. And if you want to hear more and get updated sa mga susunod pang releases, just check my social media accounts. Please search for Stell Ajero po. Maraming salamat. And uh, yun po, sana nag-enjoy po tayong lahat. Okay lang po ba kumanta pa po ako ng isa para sa inyo?